Kontra ahas sa farm. Yan ang project natin ngayong araw.
Sa pagdaan ko dito sa farm, mayroong sawa na nahuli sa net. Yo.
Mahirap na. Mabuti na sigurado. Matapos sunod-sunod na beses na makakita ng pinsan ko ng ahas sa backyard farm niya, kailangan ko na rin mag-ingat. Tara!
Andito ako ngayon sa aking babuyan at kambingan. At itong nakaraan, kasi yung kuya ko dito sa kabila, meron siyang perimeter fence para sa kanyang mga alaga na kambing, baboy, at mga ilang uh, bibe. Nakailang huli na siya ng sawa doon. Siguro nakaapat na daw na nahuling sawa yung kanyang net. So yan, papakita ko. Naabutan ko pa nga nung patawid ako. Ako yung nakakita ng isang beses sa ahas niya.
Minabuti ko na maglagay din ng mga net sa palibot ng farm. Tingnan nyo naman kung gaano kalapit ang mga sightings na yan sa aking babuyan at kambingan. Simulan natin sa pagchuchore sa ating mga native pigs. Chinek ko ang perimeter ng electric fence.
Okay, first chores done.
And then, ng feed sa tubig. O diba, nahawakan na namin sila.
Kay tagulan siya, sa tagulan.
Okay, yun yung chores dito. Kumustahin natin din yung kambing natin.
Manguha muna tayo ng kumpay para sa kanila.
Ano? Okay ba?
Salubong naman sila eh, oh. Tuwang-tuwa sila sa pagkain. Winalisan ko lang ang kanilang kulungan at nilagyan ng tubig.
Hmm, bagay mo. Okay, tapos na tayo sa chores. Na-check na natin ang mga alaga. Diretso na tayo sa ating project.
Manguha tayo ng mga net sa tambakan. Ito yung mga net na nakuha sa nawasak natin na brooder house.
Ah, oo nga. Hanggang pintuan, ano.
Madami-dami din na nakuha. Sana magkasya na sa kahabaan ng ating paddock ng baboy at kambing.
Ang plano, yung mga side lang na nakaharap sa kawayanan. So yung side na yun, paikot doon, doon. Tingnan natin kung hanggang saan naabutin natin.
Hinalas namin ang mga gililan para malapatan natin ang net.
So itong net natin, dahil ito ay six feet, hatiin lang natin sa gitna.
Bahala na kahit medyo hindi gitnang gitna.
Pwede rin naman.
Ikakapit lang namin yan ng mga pirasong kawad. Hindi naman kailangan kasi na maganda ang lapat niyan eh. Kasi ang purpose nito ay para matrap ang ahas na dadaan dito. Habang nagne-net kami, naisip namin, bakit hindi na lang sa loob ng paddock kami naglagay nito? Para hindi kami nahirapan dito, hindi kami nagtabas na. Okay, sa loob ng kambingan natin yan i-apply.
Yan, ito yung sa baboy. Tapos ito yung papunta sa kambingan. Yan, gagana lang tayo. Para may harang pa rin sa mapapadaan na ahas and madali nating malalakdawan.
Nang matapos namin ang sa babuyan, sakto, nagtawag na si J-Man.
Okay, tapos na natin yung side ng sa native pig natin. Yung sa kambingan naman tayo.
Kakain na!
Ah! Woo! Sakto.
Kakain na, kakain na!
Kakain na.
Excited kami kumain, kaso nung tinanong ko si J-Man kung anong ulam,
Itlog! Itlog lang ang ulam.
Hello. Kumukatawag yung itlog lang pala eh. Pero, may naisip ako. Yun! Mausok eh. Oh.
ganan ang aking produkto, naputok ng ganan pag binuksan. Sarap talaga magka-partner ng mainit na kanin, itlog, at spicy chicken pastil by Garaponic of Beauty.
Masarap nga. Saan ba ito mabibili ng mga ka-off duty natin?
And ngayon, available na rin ito sa Shopee. Check out na! Pagkatapos ng almusal, itinuloy ni John Paul at J-Man. Kung hinahanap niyo ako, umuwi muna ako at may kailangan gawin. Kayang-kaya na nila yan. Sa loob na ito nilagay para mas madali.
Tabasan lang natin to kasi medyo madamo bago natin lagyan ng net. Hindi natin mailagay ng maayos ng net pag madamo.
Pagbalik ko, nakakalahati na sila at mukhang kasya naman ang net kasi nakakalahati naman na. At nailatag din hanggang dulo. Kahit naman siguro hindi sagad na sagad sa gilid, sa side lang ng kawayanan. Dahil tatlo kami, natapos din kaagad namin.
Ay, natapos na natin. Nilagay na natin yung lahat ng available na net, which is na-cover naman natin yung reasonable amount ng area natin. Ano, dahil medyo mainit, although walang araw, medyo mainit. Magbuko juice muna tayo.
Hirapan makakuha pero nakakuha din naman.
<laughs> Galing.
Sarap talaga ng ganito pagkatapos ng nakakapagod na trabaho. Yun lang, peace.